Ayan guys, si Kristine. Kagabi, malakas, talagang malakas ang ulan kagabi. Pero tumigil. Mga bandang alas 10:30, tumigil na. Pero ito ngayon, oh, tuloy-tuloy na si, ano eh, Kristine. Yan, tuloy-tuloy ang ulan niya. Wala man lang hinto. Mula pa ito kanina. Ayan, oh, lakas ng ulan niya eh. Grabe ang lakas ng ulan. Ayan si Kristine, namiminsala na ng ulan. Hindi gaano malakas ang hangin, kaya lang may ulan naman. Siguro baka mamaya ito, pagka magtuloy-tuloy ito, panigurado naman baha na naman dito. Dito sa Caloocan. Ayan, tuloy ng Malabon. Abang-abangan natin ito yung ano niya. Mamaya, lalakas ito.
Guys, mga kapalos, aakyat ako sa rooftop, titingnan ko ang mga halaman ko, sisilipin ko muna.
Ayan, oh. Ang lakas. Lakas ng hangin. Delikado naman 'tong mga halaman ko.
Guys, silipin natin kung anong pagkakaiba. Sisilipin natin yung sa gabi. Ito gabi ngayon.
Ayan guys, oh. Yan mga kapalos. Super ang hangin guys, oh, mga kapalos, oh. Oh, lakas dito sa rooftop, dito sa ano namin. Ayan. Napakalakas, oh. Napakalakas ng hangin dito. Ngayon na ito lumakas, kagabi wala naman 'to, hindi naman ganito. Lakas. Lakas talaga ng hangin. Uy, kawawa naman 'tong ano ko, mga halaman. Kawawa naman 'tong mga halaman ko. Ayan na, nagkaputol-putol na. Sus, marisip, napakalakas.
Lakas talaga. Kawawa naman 'to aking mga halaman. Ayan guys, mga kapalos, oh. Talaga siguro baka ito mamaya lalakas pa ito. Hindi rin tayo makabidyo ron sa likuran dahil <laughs> ang lakas ng ano eh. Ang lakas ng hangin. Saka lakas ng ulan. Kaya hanggang dito lang tayo sa tapat na 'to. Wala, pinagmamasdan ko na lang 'tong ano eh. Halaman, binabantay-bantayan ko rin. Ayan oh. Guys, oh. Grabe talaga. Malakas talaga. Sus, marisip. Lakas. Uy, grabe, ang lakas. Naalala ko lang, baka mga paso ko magkandalaglagan pa ito. Napakalakas ng hangin. Oh. Grabe. Grabe lakas. Sana, wag naman sana ilipad ang aking mga paso. Dahil kawawa yung sa baba nito. Malalaglagan sila. Sus, sus. Wala na. Wala na. Whew. Kawawa naman. Kawawa itong mga halaman ko. Lumalakas ng todo. Yun, oh, grabe lakas. Whew, kawawa. Awa ko sa mga halaman.